Sky Males. So, binigyan ako ng cake ng company. Cake at saka may pa-flower pa sila. Oh. Ayan. Bakit kaya?
Nice.
Bakit kaya ako binigyan?
Talaga ulit, hindi talaga nasunog yung limang libo na yun.
Di ba? Ano?
Hindi nasunog yun sa birthday talaga yun.
Sa birthday talaga yon. Oh, tara na, kids. Oh, buksan mo nga. Ano masasabi mo, tropa? Ano masasabi mo?
Masasabi ko, nagutom na ako.
Grabe ka, hindi mo man lang ako binati.
Bukas pa kita batiin.
Ah, bukas pa ba? Ayan guys, so binigyan ako ng cake ng company. Ipopost natin to sa Facebook syempre. Di ba? Di ba, Pete? Sige.
Ikaw na magbukas.
Dali na.
Ikaw, akala mo ako may birthday ah.
Ah, sige, sige. Ako daw yung magbukas. Tingin nga kung anong itsura tong cake natin. Sa tingin mo, magkano to?
Baka pa yung manikik yan, pa.
Ha?
Nasa 1,200. Baka manikik yan.
Tingnan mo, baka manikik. Tingnan natin baka yan.
Apat na libo to? Akala ko 1,200 lang.
Dito sa Japan, no? Ano ba masabi mo, Pete? Dali lang.
Bait ng company natin kasi namigay ng cake.
Ano ba masasabi mo? Ayan.
Tapos namigay parang...
So, so ipa-cake yung company.
Asa yung bouquet?
Diba? Saan yung bouquet daw?
Hmm, sige.
Siyempre, ano, sindihan natin.
Ikaw muna.
Dali lang.
Ikaw mo. Ayan. Naka-experience din tayo ah.
Oh, maka-experience tayo na birthday dito sa Japan. So, dali na.
Happy birthday to...
Lighter, lighter.
Ay, di ba? Kanya-kanyang ano na lang to kaligayahan. Di ba? Malaki na tayo dito, hindi para maano. Ha?
Ang pinatay ka kayo.
Ang beer ni Kaka.
Di ba di ba di mo lang binigay?
Ako, wala.
Kala ko nagtapad.
May aka, ah, ilalagay sana niya dito, eh, kaso nang ano, ay nasunugan kami tapos bago pa Hindi ano ko.
Ano siya? Tulog ka doon sa urutan. Yun siya. Nagsunog ka daw.
Tapos makita sa CCTV, no?
Mag mag nakita kami sunog.
Happy birthday!
Pagkakita ka ba?
Siyempre, tutukin natin.
Hindi, lalo na pag matagal.
So, yun nga guys, arigatou gozaimasu. Thank you pala sa, siyempre, company natin na pinapasukan ko dito at least ay paano. Mm, naalala nila na birthday natin, di ba? Arigato. So, mm. Ganun lang dito guys. Ganun lang yung mag-birthday dito. Parang, wala lang. Kasi busy lagi sa trabaho. Ah, tapos, siyempre, nagkataon pag lalo na pag ganun, may pasok, wala na talaga handa-handa. Ganun lang talaga dito sa Japan. Kaya napakalungkot. Kaya sariling kaligayahan mo na lang kung paano ka sasaya. Mm. Sa mga bumati pala sa akin, arigatou gozaimasu. Salamat ng marami.
Thank you.
So, yun lang, cake lang ang handa natin. Mm, ayos na yan. Kasi may trabaho bukas. Hindi tayo pwede mag-inom. Siguro sa linggo na lang mag-inom na tayo. Mm, diba? So, yun lang. Sa mga bumati sa akin, salamat. Na sa mga nakakaalala pa rin sa akin, kaya nandito na ako sa Japan. Yun, thank you very much. Mm, Yun lang. So, follow niyo na ako sa aking YouTube account, Mado Gala Japan Vlog, di ba? At saka si, syempre sa TikTok account ko na rin. So, Mado, arigatou gozaimasu. Bye-bye. Otsukaresama deshita. Di ba paulit-ulit. Bye-bye.